So nakikita nyo dito guys sa labas. So guys, oh, yun, bumabaha na po yung dagat.
Malaki na tubig.
Magandang umaga mga kaibigan, Luzon, Visayas at Mindanao. Kami po ay ngayon dahil sa sitwasyon ng ating panahon.
Papugi muna ako. Papugi muna ako, ha.
Kasalukuyan po may kasama kaming aso. Dalawa. Ang pangalan niya si Gabriel, tumakbo dahil natatakot sa kamera. At ito si Ariana, tumakbo din. <laughs> So, magpapakita ko lang sa inyo kung gaano kalakas ang ulan dito sa Navotas. <laughs> Kasama ko ngayon si Mang Joe.
Cellphone ko nga, hindi ko dinadala eh.
Oh.
Kaya baka mabasa lang.
So guys, kasalukuyan po umulan dito ngayon. Medyo po, malakas na po yung ulan. So nakikita nyo dito guys sa labas. So guys, oh, yun, bumabaha na po yung dagat.
Malaki na tubig na lang.
Nagbabalita, walang hiya. <laughs>